Ayan na. Sa O,
Sa letrang O. 7.
may kasamang
1. 71.
ano? Ah, tingnan natin dito. 7-1. Isa, check natin. Parehas. Ayan. Ayan. Congresswoman Aple Nieto! Konsehal Chris Tagle! Konsehala Mocha Uson! Konsehal Ronnie J. De La Cruz! Konsehal Bong Alvarez! Ayan. Para swertihin tayo, i-request na po natin para bumati rin sa atin at bumola.
63.
Sa stress! Meron na?
Sa dulo.
Teka lang po na. Ayan, kumakaway na si ating naka-sleeveless na pink. Sa stress, ang huling bola. Muli, wala pa rin mag-alis ng tantos ha. Check muna po uli ng DTI.
Dapat sana may
Ayan na. Ay, teka lang, teka lang, may mahabol. Check pa rin natin. Ipacheck mo doon. Wala pang 7-1.
Wala pa. Pag-asa pa.
Okay! 7-4!
Wala pa.
Asa na? Wala? Wala pa? Okay! 7-4, last ball. Wala pa? Okay, bola, Congresswoman Apple.
Wala pa.
Ayan na.
Ayan.
Sa O,
Sa letrang O. 7.
may kasamang.
1, 71.
Ano? Ah, tingnan natin dito. 7-1. Isa, check natin. Parehas lang ng card. So, tabla po sila. Tig 5,000 mula kay Congresswoman Apple Nieto.
Ayan, so marami pa po tayo mga papremyo bukod po sa atin pong bingo.
Raffle muna po tayo habang nagre-relax.
Ayan.
Meron po tayong stand.
Tag.